Ako po si Joanne at isa po akong dating teacher diyan sa Pilipinas and ngayon po ay nandito na po ako sa Canada. Sa pagpunta po namin dito, nakita ko po ang opportunity para sa mga teachers na makapagturo din po dito sa bansa po na ito, ano, kung saan talagang medyo mas mai-enjoy mo naman ano, ang fruit ng inyong labor. So magandang balita po para sa mga teachers o sa mga educ graduates na gustong mag-try ng buhay dito sa Canada ay pwedeng-pwede po kayo magturo. So marami pong paraan dyan, but isa po sa pinaka madaling paraan na tatalakayin natin ngayon ay yung magpa-assess ka ng ECE or Early Childhood Education. So kung ikaw po ay tapos ng education, ano, pwede ka pong mag-apply doon sa Alberta at magpa-assess sa kanilang ECE. Mostly po ano, or majority po ng mga kakilala natin or na nalaman natin na nagpa-assess sila ay nakapasa naman po sila as level 1. So kapag ka, ito po ay libre pala ano, ang pagpapa-assess po dito sa Alberta. All you have to do is pumunta doon sa kanilang page at ilalagay ko po yan dito sa description. Punta ka lang po sa kanilang page and then after nun ay i-upload mo po yung iyong TOR. Libre po ito. So wala pong bayad. And then after 8 weeks, I think, ano, mai-receive mo na ang iyong eligibility. And then kapag na-receive mo na po ito, pwede mo itong gamitin na mag-apply sa mga different schools po o na nangangailangan dito sa Indeed. Ayan, may mga sites po na pwede nyong applyan. Tapos, ipaprocess po nila ang inyong LMIA o ito po yung kumbaga magbibigay sa inyo ng karapatan or ng work permit ano, para po makapagtrabaho dito sa bansa po na ito. So sa same certificate po na ibibigay ng Alberta ay makikita mo kung ikaw ay eligible sa pag-upgrade ano kumbaga. So magsa-start ka ng level 1 and then sasabihin nila doon that you can get CELPIP or IELTS ano, tapos meron kang target na kailangan, I think it's 7 ano, na kailangan mo for IELTS ha, na kailangan mong makuha para ikaw ay maging level 2 or 3. So mas maganda kung ikaw ay may talagang early childhood education na course. So mas marami kang ma-credit ano na unit sa iyo. So I think kapag ka talagang mga course na ganyan ay I think level 2 siguro pwede kayong ma-approve dito. So pag-usapan naman po natin ang salary. Ang salary po ng level 1 dito ay nasa around 23 to 25. Depende po kung saang province kayo mapupunta. And of course, may mga provinces na nagbibigay sila ng mga bonuses ano doon sa mga mag-work sa kanila kasi nga isa itong paraan para makahikayat sila ng mga magtatrabaho. So ano nga po ba ang trabaho ng isang ECE or Early Childhood Educator? So kayo po ay magtatrabaho sa mga parang or early childhood learning centers o parang kinder siya kung saan nagtuturo din po kayo sa mga bata. Ano, of course, dito binibigyang importansya po yung kaalaman ng mga bata at the early age ay natututo po sila ng mga academics, sa mga academic things. And then as well as ito po kasi ay programa din ng government nang sa ganun masuportahan yung mga magulang ano na nagtatrabaho. So dinadala po nila yung mga bata doon sa mga facility na ganito kung saan ikaw po ay magtuturo and kasama na din po yung magte-take care ka sa kanila. Ayan.
So aside sa Alberta, ay pwedeng-pwede din kayong mag-apply sa iba't iba pang provinces dito katulad ng Nova Scotia, New Brunswick, Saskatchewan at kung saan-saan pa, ano. So as far as I know kasi ang Alberta yan medyo mabilis siyang magbigay ng assessment, ano. Kaya diyan ko kayo dinadirect. Pero welcome na welcome po kayo sa iba't iba pang mga provinces. So ano pang hinihintay ninyo? Try na po ninyo baka sakaling para kayo dito sa Canada. So ayan, magkita-kita po tayo dito.